Apa cerita? Apa cerita macam?
Guys, tulog na tulog. Ay, yung palaka tulog din. Gising. Gising. Okay, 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 gising mo.
Pre. Pre.
<coughs> Pre.
Pre. Ma-vlog tayo? Ma-vlog.
Pre, gising na. Kanina ka pa tulog na tulog.
Kanina pa ba ako?
Anong oras na eh?
Oo.
Ano oras na?
Four na. Four.
Alas kwatro na.
Oo, ano?
Ma-vlog pa tayo.
Ano oras? Ma-vlog tayo ngayon?
Oo. Kaso sige, bahala na. Abot pa naman sa ano.
Hindi nyo kasi ako ginising ay.
Ang sarap kaya ng tulog mo, ano?
Sarap ng tulog ay.
Sarap ng tulog mo eh.
Wait lang, maihila ako.
Saka.
Sige pre.
Maihila ako.
Ge, ge, ge. Bisa mo at maano tayo ah. Ma-vlog tayo ah.
Wait lang ah.
Oo, ge. Hindi, hindi ayaw. Uy, teka. Tago mo. Tago mo, tago mo. Ba makita yun?
Ngimi yung ano ko ay, nangimi yung kamay ko.
Ang, sa, ang tagal kaya ng ano, ng tulog mo.
Ba't ka nagbibideo, pre?
Nagkano tayo? Nagba-vlog. Nag-vlog to.
Ah, nagba-vlog ba tayo?
Hi ka, hi.
Hi, vlog.
Ah.
Aray ko.
<laughs> Uy, ang dami langgam.
Ang dami langgam.
Ang dami langgam dyan. Ako
Saan tayo magba-vlog pala?
Ikaw, saan ba tayo? <laughs> Kahit, kahit saan, dito na lang tayo.
Ba't natawa ka? Parang pinagtitripan niyo ako ay.
Hindi, nagba-vlog na tayo, ano? Magba-vlog nga eh.
Tara, vlog na tayo.
Oh, tara.
Ma-vlog mo tayo?
Magba-vlog tayo.
Manood pa tayo basketball mamaya, plaza.
Oo, mano tayo mamayang gabi basketball ah.
Anong oras ba yun?
Uh, ano lang, anong oras ba yun? Mga alas siyete?
Alas siyete?
<laughs> Oo.
Hindi, liligo siguro ako. Ano, pagkatapos natin mag ano?
Oo, sige.
Kain na pala kayo dito ay oh.
Hindi, ano yan? Yung, ano yan? Kanina pa yan?
Kanina pa kasi kami dito.
Oo.
Nakita mo yung ano ko, yung bag ko? Nasa loob.
Nasa loob! Nandun sa loob!
Sabi na ako ng ano, sabon. Wala pa akong pang ano eh.
Oo nga. Maligo ka na doon?
Liligo rin ba kayo? Sabay-sabay tayo?
Oo, maligo na tayo.
Pre, buksan mo yung ilaw mo dito.
Eh, ito.
Yan.
Mapabili sa... Bili kaya ako, pre. Ano papabili niyo?
<laughs> Wag na, ayoko.
Eh, ayoko gusto ko eh. Ano, ano,
Ay, kain na kami, oh, ayun, oh. Tara, dito tayo sa labas. Dito tayo sa loob. Ba't sa loob tayo?
Kina.
Nakagutom. Ay, kanina pa yata kayo kain ng kain.
Hindi ah. <clears throat> Ito nga lang kinain namin, oh. Yan lang, oh. Pre, ano?
Siguro to.
Pre, pre, gusto magpalit ng profile picture ka daw ni Tor.
Ah, picture kita.
Hindi man, ano, kasi matagal ang profile ko eh.
Oo, oh, papalit profile. Oo, oh, magpa...
Nung nakaraan ko babagsak ng picture.
Oo nga.
Picture na kita. Parang magandang ano ngayon ng araw eh.
Pero mo ko.
Oo.
Dito na sa cellphone ko maganda eh. Ayan o. Yan.
Yan. Uy, ganda ng cellphone. Anong cellphone yan?
Ang ganda nga, pre. iPhone
Anong cellphone yan?
iPhone pre.
fifteen yan.
Uy, yun. Ano pa iPhone fifteen? Picture mo siya.
Pre, paano? Hindi ako marunong camera eh.
No.
Ay, yan lang.
Yan. Pang profile.
Profile.
Yan, oh. Angasan mo.
Ilayo-layo mo. Tutok naman eh.
Ang lapit man kasi. Yan, game.
zero point five ba? Ayos na to.
Sige, yung sim, ano lang, sakto lang.
Yan.
Pre, ah, angas.
Yan. Yung medyo maangas.
Angas pre ng konti.
Yo, yun, oh.
Yan, yan.
Yo.
One, two, three, go.
<laughs> Zoom, pre, zoom. Zoom mo, yung zoom, naka-zoom.
Ay, saan ko?
Tayo, yan, yan. Zoom mo, zoom. Zoom masyado.
Okay na ba? Okay na, hindi na akong ngiti.
Ito ba?
Oh, sige, zoom pa nga. Zoom, zoom pa nga. Yan.
Ay, ganda nito, pre.
Yan, ganda. <laughs>
Ano ba?
Okay na, pre. Okay na, pre.
Hindi.
Do.
Pre, ito naman. Ah.
Oh, yan, oh. Ganda, pre, oh. Tatlo yan, pre. Tatlong picture.
Tatlo yan, tatlo.
Ang ina palaka to ah. Ang inang
Uy, ay, may pumata kasi pala ka dyan. <laughs> Uy, uy, nakadumi.
Kaya palang init ang noo ko kanina pa eh.
Uy, ano, aray ko.
Gagi! Gagi!
Uy, gagi, tubigan mo. Tubigan mo, tubig. Tubig. Tubig ka. <laughs> Tubig, tubig. Ayos.
Sabi na, pinagtripan niyo ako eh.
Pre. Huwag kang magsalita, huwag kang magsalita. Huwag kang magsalita.
Wait lang, wait lang.
Ayun.
Aray ko!
<laughs> Uy, da.
Bakit tatlo pala kayo, pre?
Ang sakit!
Dandan lang, ala. Ala, dandan lang, pre, dandan lang. Ayun.
Tangina. Ang lakas ng trip niyo ay.
<laughs> Pero pati nano mo. Ano mo? Wala ma, wala masugat. <laughs>
Oh, pre.
Kaya pala ang init ay.
Pre, ito yun.